Buhay.
Oo, busy.
Naku, ano man, ano, kaka, driver tayo.
Salubong ko sa'yo.
Oh, talagang ganyan ang buhay, Gin.
<laughs>
Ta, ta- ano natin yan.
Eh.
Isang makaron, ano, itag, sir, bitso mo nga yung macarons dyan at saka ano.
Hmm, wala na yan.
Bi- Pinadala ko na sa aparador.
Ubos na. Nakapasok na sa... Ah,
Pinadala ko na sa aparador. Meron akong trabaho bukas.
kararating niya lang. Ka, may trabaho ka bukas.
Mm. Oh, sige na.
Ah.
Mamili lang ako.
Oh, dalhin mo na lang kaya.
Okay. Walang iya bukas trabaho ko eh.
Eh,
Ah, pinatago ko na kay madam. Pag, po, pag pupunta ka uli, tawagan mo ang pamilya samahan kita.
ikaw ba ay kakain? Ikaw ba ay kakain? May bagong dating ng dinuguan. May bagong ulam dumating.
Eh, eh, hindi pa ako yasumi ngayon. Sa linggo pa lang.
Maya na tayo mag-usap sa
Gusto mo kumain ng ano?
O, sige, okay, okay, okay.
Gusto mo kumain ng kanin?
Oo, okay.
Basta ibibitso mo yung ano ko dyan,
May dinuguan.
Oh, bebetso ko na.
kakao at saka isang makaron.
Ando na, nakalayo na yan, wala.
Okay. Ryokay, ryokay. Okay. Kape na lang ako, mahal.
Ala, ang store. Ha?
Kape.
Kape? Mm, bahala ka.
Ang dami mong dala, no? Nadala mo lahat yan?
Hindi ko ganyan dala dito lang yan in order ko, di ba?
Hindi, yung ganito.
Oo talaga, kasi ino, inano ko na, kung kasya lang sa kahon ko.
Magkano ba yung isang kahon?
two hundred ang isa nito. two hundred ang isa nito. Ito one eight to. Pag kayo, bigay ko na lang kahit one five, one six. Okay na yan.
Hmm? Ayoko ng ganyan.
Mabigat lang kasi eh.
Ito na lang ang akin. Pakain ko sa anak ko. Birthday niya eh, bukas.
Birthday niya.
Hmm.
Wala na, last na yan. Itago ko ng isa sila Milba. Wala na to eh.
Oo, tago mo na yan.
Wala na.
Kasi yan na lang ang sa ah, ano.
Ubos. Oo. Ito na lang yung tingi-tingi.
Oo.
Mm-mm, wala na eh. Kasi hindi ko naman kaya magbitbit ng ganito kadami. Mag, nabibigatan ako. Alam mo naman.
Bili mo lang sa...
Hand carry to. Alam nga naman.
Ay, nang kere mo lang.
Di pipi ito. Pandesal nga. Tingnan mo nga. Ang pandesal guys, mga pipi.
Hmm.
Hindi kasi mainit pa. In order namin. Di ba pipi ang pandesal?
Masarap naman ang pandesal na to eh.
Sandali. Ang isda. Wala.
Uwi lang ako.
Ha?
Uwi.
Kape. Kung tumikim ka na ng isa mo dyan, yung ano mo, binili mo. Masarap yun.
Doon, ah, yung, yung empanada.
Ah, ah. Oo, ah. Kasi ngayon, marami, may nagdala kanina sa akin wine na customer ko para lang sabihin na pupunta ngayon. Yung aking mga original na tumer.
Galing ah.
Pupunta ako ngayon, mama.
Eh. Oh.
Kaya, kaya nga iinom. Kaya nga nagdala ako ng wine sa'yo ngayon. Iinom ako ngayon. O sumaguon sin ako maaga pa para...
O, da, bibilisan natin.
Sandali.
Mag-uonsin ka na naman.
Kape.
Kape na lang ako. Uwi na rin ako.
Galing ka lang sa trabaho, ano?
Oo, napagod ako.
Ha?
Napagod.
Kakapagod talaga maghanap ng pera, pero kailangan kahit pagod tayo, yung enjoy tayo ba?
Hindi, tsaka ano, I, dalawang taon na lang mahigit, mahal. Tenen na ako.
O tama yan, lilipad ka. Mayroon ako resto bar sa Alabang.
Mm. Siyempre, gusto ko makuha buo yung ten M P ko.
Oo. Tingin mo lang, makuha mo.
Tapos, ano, ora, magsososugyo muna ako sa Hello World para makakuha din ako tulad ni Jean.
Iyo, iskino ko to yatte at tarimay. Dapat ma-enjoy nyo lahat. Nagpakahirap kayo dito.
Binayaran yun, eh.
Tapos gala.
Kailan uwi mo uli?
Next month. Tatapusin ko lang ang Mujin.
Mm.
Gusto mo sumama?
Hindi ako pwede, mahal.
Hmm.
Alam mo naman may trabaho ko, eh. Wala kaming trabador ngayon.
Oh, may opening ng ano ko, resto bar ko sa Alabang. Pasya ka.
Sino magmamanager doon?
Problema ko yon. Mayroon akong mga tao.
<laughs>
Parang dito. Nandito. Nakaka, nakakaalis.
Ang swerte mo kay Minako, no? Huwag mo lang, huwag mo lang i-ano yan.
Oo naman. Ma, matagal na sa akin.
Mm.
twelve years na yun.
Kaya nga nung,
Wala akong tauhan na hindi nagtatagal sa akin dahil lahat ng benepisyo mayroon sila.
kaya nga nung naki, naki, nakita ko, sinabi ko sa kanya, sumaya siya, sabi ko, sabi nga sa akin ni Mama, kung wala ka daw, pumaro. Eh, ano, ontoy kayo.
Ano, at saka mayroon ano kasi siya, mayroon sumipati na dollar.
Wala namang gumana.
Pinasukan ko yan eh. Pag parang retire, parang retirement niya.
Binibigyan mo rin ng bonus, no?
Parang retirement kami. Saka yung sweldo ko, ang kalahati binibigay ko.
Mm.
Pag ang sweldo nila na araw na yun, pag wala ako, ang kalahati ng sweldo ko, ibinibigay ko sa tao ko. Siyempre, nag-work, nag-work ang trabaho ko.
Ah,
Ang utang na loob ko yan sa trabahante ko.
oo. Tsaka, ano, eh, eh, ano, ma mapapagkatiwalaan talaga.
Ayaw nga niya ng pera humawak. Sabi niya, pwede ba huwag ka uuwi ng ganito ang pirang hawak, yung moji natin.
Mm.
Palampasin mo pag uuwi ka. <laughs> Kasi, siyempre, natatak hindi nat natatakot siya pag dating sa pera kasi maramihang pera.
Hindi, sinabi mo na naman sana, sinwerte mo. Mm.
Buti ng katawan pera.
Mm.
Siyempre, parang ako, yung bag ko, hindi ko hinihiwalay. Mawalan ng pera, siyempre mag-aabono ka. Hindi naman pwede yan. Hello guys, ganun ta talagang buhay namin dito sa Japan. Kape-kape. Kape-kape. Maliligo ako. Hindi ko pa alam kung saan ako maliligo. Kaya ayaw.
Diyan sa ano na lang, sa, sa malapit na lang.
Sa bahay. Oo, ayoko talaga sa bahay kasi kagino. Ang sarap kasi mag-onsen naman. Ano?
Huwag ka na munang sa bahay, mag-onsen ka na lang. Iba kasi yung tubig ng onsen tsaka sa tubig ng...
Onsen. Ang sarap, di ba? Ang, anong araw ngayon? Miyerkules?
Mm-mm.
Nagyayaro. Sa, nangato na lang ako.
At saka ano naman, di pagkatapos mo ng onsen, bihis ka na, tuloy-tuloy ka na sa live house.
Oo. Oo. Rarampa ako. Namimiss ko na rumampa. Ang sarap mag... <laughs> Kailan ba tayo rarampa?
Ang sarap mag ano, alam mo naman,
Hmm.
ang buhay ng tao, isa lang. Habang nag-work tayo, nag-enjoy tayo, at the same time, nag-enjoy tayo, kumikita tayo.
Totoo yun. Hmm.
Yung siguraduhin naman natin yung sumasaya tayo.
Totoo yun, di naman natin madadala yung pera sa kamatayan.
Sus!
Mario,
Pareho
eh, ang dami mong dala, no?
Oo, may, may banana chips. May, hindi ko alam kung maabutan pa ng iba.
Kaya yung sako na to.
Maraming, maraming bagahe dyan eh.
Ay, minsan lang kumuha.
Hindi ko maayos ngayon ang tindahan ko. Dahil hindi kaya ng... Oh, mapapagod ako, mapapa, mapapagod ako kasi sa gabi rarampa ako. Marami ng customer kasi galing ako sa Pinas. May darating na. Wala pa akong tibok crew. Saan ba yung tibok crew ko? Ang lamig kasi humawak. Naman tanat.
Hindi, ito, ilista mo sa anak ko to, ha?
Hindi kasi isa lang ang listahan nyo. Okay lang yan kaysa anak mo, kaysa ano.
Sa bagay.
Oo, isa lang ang...
Isa lang naman.
Isa lang ang...
Eh, ano ba yan? May bangus ka?
Eh, siguraduhin nyo lang na ang kinukuha.
Hindi, ano ba yung bangus na to?
Ano, pang paksiw, pang... Ako gusto ko ang bangus na paksiw.
Pag ba nagpaksiw ka, aalisin mo yung kaliskes.
Siyempre, pag-ihawag,
Pag nag... Pagpaksiw, alisin mo.
alisin mo.
Kaya <laughs>
Ano ba to? Pilipino ba itong kausap ko? Hindi nga naman.
hindi ba mahirap hiwain to?
Hindi. Sa hutyo natin dito, ang bilis. Pwede yan sigang. Magsigang ka.
Pag ba sin... Huwag mo na yan. Ma, ma, maano akong hindi marunong magluto.
Kaya hayaan mo na yung booking ka na. <laughs> Ano sigang?
Pag ba sin, pag ba sinigang, aalisin yung kaliskes.
Masarap din. Siyempre. Oo. <laughs>
<laughs> Huwag ka nang maingay. Walang hiya.
Marunong magluto. May sariling ano to. May sariling version ng luto. <laughs> Hoy, mayroon na dumating na ire. Ito. Wala na, mauubos na naman to. Yung kinain ninyo, yung mais, yung corn.
Ano to? Uh.
Magdala ako sa umisi kay mabinta to.
<laughs> May live pa ako.
Padahan-dahan pang boses, no? Pasikreto pa siya.
Wala, wag kang mag-live pag ganyan.
Hindi live, i-YouTube ko to para alam nila kung trabaho natin, yung paghihirap natin sa abroad na hindi lang naman tayo madali na naghahanap ng, hindi na madali tayo maghanap ng pera, hindi naman gano'n ang buhay natin. Ako nga, nagpapahinga ako. Kagabi, rarampa ako.
Oh, rumampa ka na.
Ay, ano yan, be? Ito. Tingnan mo nga, baka mayroon ka makukuha dyan.
From Pilipinas rin to?
Hindi.
Pilipinas din galing to?
Hindi. Ayan! Masarap yan.
Ano to?
May clover na, may piwi, may clover.
Clover, masarap.
Clover na lang ako.
Mm.
Clover.
Ako din, gusto ko to kasi hindi yung gilagid ko na si, na
Mm, ma malabo kasi.
lambot. Oh.
Hindi,
Pero ito masarap din. No ba, no?
ako gusto ko lang dala mong binas. Ayan na, ayan na lang pa, para makapag-onsen ka na. Bilisan mo.
Oh, kumuha ka ng ano, may dinuguan.
Ayokong dinuguan.
Ay, ang sarap kay...
Iglesia ako, no?
Ay, pisting yawa.
<laughs>
<laughs>
Yan ang namimiss.
May, may ano, may...
Yan ang namimiss ko sa'yo. Yung, ayan na, may sinigang na.
Ay, may ano, may...
Ayan, oh.
Hindi, mayroon ano, tilapia. Dito sa baba.
Ba't ang dami mong order?
Eh, di ba, naubusan niya ako paninda before uh, umuwi ng Pinas. So, may tilapia. Sige, kunin mo yan. May tilapia, may ano yan. May squid balls. May dinuguan.
O sige, magkukuha na lang ako ng isang din.
Nandito yata ang tilapia, be.
Ay, kaldereta na lang ako.
Ah, tilapia. Nandito. Nandiri ang tilapia.
Itong kaldereta. Ay, ang lalaki, no?
Yes.
Eh, ang lalaki.
Pag pinirito mo, wag mo ibuoy pirito, hiwa-hiwain mo.
Alam ko ng pagluto nito.
Alam mo na, ganon din yan, ganon, ha?
Oo. Huwag mo nang i-video.
Ganon din yung ano na yan, ganon.
Huwag mo nang i-live. Alam kong pagprito nito.
Hindi kasi, nagkakagulo ang tindahan kay kararating lang ngayon ng Nimotso. Ubusin mo lang yung kape, ayaw mo kumain ng tinapay na yan.
Kinain ko na.
Kinain mo ng <laughs> bilis mo naman.
Hindi, masarap eh.
Hindi, ayan mo, pag uwi ko, magdadala ako kasi April, uwi ako. Gagawin ko, walang laman ang aking hand carry.
Pag ba kinahon mo yan, ano, malulusaw?
Mal- maano kasi pag hindi na sa box, madideform. Tingnan mo naman, deform. Okay pang pandesal, madiform kay.
Ito, kakainin ko. O, bilisan mo, kwentay mo na.
O sige, bibilisan ko raw, sinabi niya.
Kasi, hindi, kasi inaalala kita, mag, mag, mag-onsen ka eh.
Ay, ay, ano gad lang, eh, mag-uunsin man lang ako. Magpapabeauty lang ako mamayang gabi. Siyempre, iba na rin yung...
Siyempre, iba na rin yun. Isa si Buri.
Mm-mm. Kung sa Shibori Romampa, may nagdala na nga ng alak.
Wala ka mang ginawa, sa bahay ka lang.
Ano, ang, ang pupunta sila sa Sacho, ilan yan sila? Tatlo. Katapos isa kong customer, apat yung pupunta ngayon.
Mm.
O sa Shibori din sila sa chika ko, no?
Oo.
O sa Shibori sila sa mga sundot-sundot ko.
No.
<laughs>
Mapapanood ko na yung ano mo niyan.
Makakapag-live na naman ako kumanta.
Mm.
<laughs> Ala daw, ang kinuha mo.
Ito no, dalawang bangos.
Dalawang bangos, one five,
Teka lang no, isang ganito.
one three.
Isang tilapia.
Isang tilapia.
Dalawang banana.
Banana chips. Gawa ko.
Masarap to, no?
Video in. Oo naman.
Isang minuto.
Iwalay mo yan. Frozen yan eh.
Oh?
Naka, nakatikim ka na ng minudo. I-try mo yung minudo. Tikman mo. Masarap ang minudo.
Kaldereta yan, nakatikim na ako.
Kaldereta yan.
Oo, oo, mm.
Nakatikim ka na ng minudo? Tinikman mo na.
Oo.
Gumin, mas mahal yan siya sa growers ha.
O, sige.
Pero next time, sige, dadamihan ko yan magdala.
Oh, dalawa, no?
Mm, seven fifty, one five. Okay.
Isang mango.
Mango.
Isang bale ito.
Yan, two fifty yan. Masarap yan. Magdadala ako sa komisyon.
Ito, ito.
two fifty.
Ito.
Clover. Clover, two fifty.
Ang dami. Eh, ito, ito, ito.
Ah, yan. two, four, six.
Kinain ko yung isa, pakibilang mo.
two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty-four, twenty-six.
Dalawang piso isa?
Dalawang piso isa.
two, four, six, eight, ten, twelve.
Siyempre, tutubo naman ang lula. Negosyo yan. Ikaw naman. Papunta lang dito din siya dahil.
twenty-four! twenty-four! Dalawang piso yung isa eh.
Mm-mm. Oo. Sandali. Saan ako maglilista? Naglilipat ako ng mga listahan.
O sige, ilista mo muna. Ang sarap nito, no?
Ah.
Dapat maraming kang dalang ganyan.
Ay, lintian. Naubos na lang yan ang dala ko. Di na ako maglalakad. <laughs> Magro-rolling na lang ako sa Narita. <laughs>
Hindi.
Hindi kasi nakakamiss nga naman ang mga food din ng galing Pilipinas. Kaya kaming Pilipino, syempre puros trabaho dito sa Japan.
Mm-mm.
Kaya pag nakakalabas, hindi rin ako nakalabas kasi nagbantay ako kay nanay.
Oo. Oh, nakita ko nga, puro ka lang sa swimming pool eh. Tsaka, at tsaka nag-zumba, no?
Puros lang ako bahay. Ah, sa bahay naman nagpapasumba ako. Ano to? Si Celine. Anong pitsa ngayon?
Oh. thirteen.
Naku, wala na. Naku, aalis ako pa. Paano yan? Wag muna ngayon. Pwede ba wag muna?
Sa akin yan eh.
Ah, akala ko. Kasi, wibis ko pinapupunta.
Hmm?
Mm-mm.
Sino? Si?
May pupunta, Jean din si Jean. Sa ano na lang.
Oh.
Ay, aalis ako. Sabay tayo, alis. Mag-uunsin lang.
Oh, tara na.
Okay, bye-bye!
Bye-bye. Punta na lang ako pag uh, yaking ako.
Magsas, mag, magpunta ako sa hot spring.
Bago ako magyaking, punta ako dito, kakain ako, ha?
Oo, may, may ngayon nga, may ano, pero sige lang, mas maganda yan kay mga busy. Babu, love you, love you.
Hindi, pag ano, yaking nomay, asa.